Nitong linggo lang sa buwan na to ng Marso twenty twenty-four ay nagbabanta na naman si Vladimir Putin, ang presidente ng Russia, ng nuclear war. Ang tanong ngayon ay handa ba talaga ang Russia sa isang nuclear war? Ito na ba ang simula ng World War Three? Kaya pag-uusapan natin ngayon ang mga banta ni Putin tungkol sa digmaang nuklear. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa AbbysethTv. Isang pagbabanta na naman ang ibinigay ni Putin tungkol sa digmaan ngayon sa Ukraine. Iba man ang pagkakabigkas ni Putin pero alam nating lahat na ang ibig sabihin nito ay tungkol sa weapons of mass destruction. At ang banta na ito ay para sa kanyang mga kalaban sa West, partikular ang U S, na kanyang sinabi mismo sa kanyang interview kung saan ang Russian president ay naglatag ng ground rules para sa American counterpart nito na si Joe Biden. Ayon pa kay Putin na wag na wag magkakamali ang U S sa kanila dahil talagang handa siyang i-escalate ang sitwasyon kahit saan man ito umabot. Dagdag pa ni Putin na si Joe Biden ang presidente ng U S sa isang tradisyonal na politiko at ang pinakamalupit na mensahe ng Russian president ay ang Ukraine daw ay isang Russian territory. Ayon pa sa kanya na kung papasukin ng U S troops ang Ukraine ay paniguradong magkakaroon na ng rason ang Moscow para i-escalate ang labanan na maaaring magresulta sa pagdi-deploy ni Putin ng nuclear weapons. Isa pang bagay ang dapat nating bigyan ng pansin kung saan ginawa na rin ito ni Putin dati nang mag-issue siya ng nuclear threats laban sa U S matapos atakihin ng puwersa ng Russia ang Ukraine. Pero sa pagkakataong ito, mas matibay na at seryoso ang kanyang mga banta. Ayon ba kay Putin na ano ba ang silbi ng kanilang mga weapons of mass destruction kung di nila ito gagamitin sa kanilang mga kalaban? Ayon kay Putin, ang mga armas ay nag-i-exist upang gamitin. Sa pahayag niyang ito ay gusto ni Putin na i-de-escalate ng West ang sitwasyon para hindi sila umabot sa nuclear war. Dagdag pa ni Putin na siya raw ay handa naman para sa isang seryosong dialogo para sa kapayapaan sa Ukraine. Ngunit meron daw siyang dalawang kondisyon. Una, manatili sa kontrol ng Russia ang kanilang mga territorial gains or mga teritoryong kanilang nasakop. Pangalawa ay dapat magbigay ng garantiya ang West ng seguridad.
Pero ano nga ba ang ibig sabihin ni Putin sa garantiyang seguridad? Malamang ang ibig sabihin nito ay ang pagbaban sa Western deployments sa Ukraine at ng pagdahan-dahan ng mga aktibidad ng NATO sa rehiyon. Ngayon, saan nga ba lulugar ang West sa mga demands na ito ng Russian President? Para kay Joe Biden, sila ay non-starter na ayon pa nito sa isang State of the Union address kung saan idineklara ni Biden na hindi daw talaga siya yuyuko sa Russia. Dagdag pa ni Biden sa kanyang pahayag sa State of the Union address na kung ang kanyang predecessor, ang dating Republican President ng U S na si Donald Trump, ay nagbigay ng pahayag kay Putin na gawin daw ni Putin ang lahat ng gustong gawin nito, ay para sa kanya ito ay mapangahas, delikado at hindi katanggap-tanggap. Pero ang pinaka-focus talaga ngayon ng presidente ng U S na si Joe Biden ay manalo sa kanyang re-election campaign sa U S. Kaya anumang konsesyon sa Russia ay maaaring maging political suicide ito para sa kanya at sa kanyang partido na paniguradong hindi niya gagawin. Ang tanging option lamang para sa kanya ay patuloy na suportahan ang Ukraine kung saan gagawa talaga ng paraan at matinding effort si Joe Biden para dito. Gusto niyang magbigay ng aid package sa Ukraine na nagkakahalaga ng sixty billion dollars. Ngunit nananatili itong nakabinbin sa U S Congress, kaya naman patuloy na naghahanap ng iba pang alternatibong paraan si Biden para lang maipagpatuloy ang pagpapadala nila ng pondo at mga armas sa Ukraine, kung saan kahapon lang ay inanunsyo niya sa media ang kanyang planong bagong weapons package para sa Ukraine na nagkakahalaga ng three hundred million dollars. Ito ang ibibigay ng Washington sa Kiev, mga armas na nagkakahalaga ng three hundred million dollars at dahil dito, magiging mahina ang U S. Mawawala ng U S ng pera para mag-replenish ng kanilang sariling mga stocks ng armas at maaaring maging dahilan ito para malagay sa panganib ang seguridad ng Amerika sa labanan na, na siyang palaging paulit-ulit na sinasabi ng dating presidente ng U S na si Donald Trump. Napahihinain daw ni Biden ang kanilang puwersang militar dahil sa walang tigil nitong pamimigay ng pera sa mga iba't ibang bansa, partikular sa Ukraine. Gayunpaman, nananatiling matatag si President Biden. Nagbibigay siya ng mga armas sa Ukraine dahil siguro gusto niyang makita o makilala bilang may nagawa sa digmaan ngayon sa Russia at Ukraine.
Ang three hundred million dollars ay malaking tulong na para sa Ukraine, ngunit hindi ito sapat para maipanalo ng Ukraine ang digmaan. Alam ito ng Pentagon at Washington, pero sapat na ang perang ito para ma-reassure ang American allies sa buong mundo na hindi sila nag-iiwan sa ere at handa pa rin silang magbigay ng suporta sa lahat ng kanilang mga kaalyadong bansa, gaya na lamang sa Poland kung saan ang kanilang presidente ay bibisita sa U S at sinabi nito na silang mga Poles ay naniniwala sa U S, naniniwala sila na ang Poland at Europa ay mas nangangailangan sa U S militarily, politically at economically. Kaya kailangan daw talaga nila ang U S sa lahat ng bagay. Hindi lamang ang presidente ng Poland na si Duda ang tanging nagre-request sa U S na gumawa or magbigay pa ng suporta, kung saan ang mga European allies ay nagpapahiwatig rin sa U S na huwag nitong itigil ang suporta sa Ukraine, tulad ng Slovakia kung saan libo-libong mga tao nagpuprotesta para ipakita ang kanilang suporta sa Ukraine at i-criticize ang kanilang sariling Prime Minister na si Robert Fico dahil kilala ito bilang isang anti-Ukraine na tinututulan nito ang tulong militar sa Kiev na ayon pa sa Prime Minister ng Slovakia na dapat isuko na lang ng Ukraine ang lupa sa Russian control at tapusin ang digmaan para magkaroon na ng kapayapaan sa rehiyon. Sa ngayon, karaniwang nahati ang Western Camp at si Putin ang siyang nagbibigay o nagtitrigger sa pagbabanta ng nuclear war. Pero para sa iyo, talaga bang totohanin ito ni Putin? Handa ba talaga ang Russia na tuluyan ng magunaw ang mundo pag nagkataong magkakaroon ng nuclear war ang Russia at U S? Hanggang dito na lang muna at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa AbbysethTV para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panonood.